Narito na ang Kling AI Sound, kumpletong sound design sa isang click, labanan ng prompt kontra 11 Labs. Ang natural na tunog ay nagpapaganda ng AI-generated na mga video, ginagawa itong mas nakakaengganyo at parang totoo. Ang tampok na AI sound ng Kling AI ay eksaktong nagbibigay nito. Sa isang pag-click lang, nadadagdagan ito ng context-aware na ambient sound at sound effects sa iyong cinematic AI videos. Sa video na ito, titingnan natin ng detalyado ang AI sound mula sa Kling AI at ikukumpara ito sa isa pang generative audio solution, ang 11 Labs. Tara na't simulan natin. Para hanapin ang AI sound, pwede mong i-click ang sound option sa kaliwang bahagi ng homepage. Pinapayagan ka ng AI sound na gumawa ng sound effects sa pamamagitan ng pag-type ng prompt. O kaya, sa pamamagitan ng pag-click sa history, pwede mong piliin ang isa sa mga video mula sa iyong Kling AI library at automatikong gumawa ng tunog. Piliin natin ang video na ito ng labanan sa dagat at i-click ang confirm. Sa esensya, sinusuri ng Kling ang eksena at automatikong pinupunan ng AI ang prompt batay sa nangyayari sa video. Tulad ng nakikita mo, may paglalarawan tayo ng mga putok ng kanyon at sigawan ng mga marinero, mga tunog ng lumang tabla. May mga pagsabog at hampas ng alon sa dagat. Pagkatapos ay i-click natin ang Generate. Kada generation ay tumatagal ng humigit kumulang 10 hanggang 15 segundo na talagang mabilis. Pagkatapos ay bibigyan ka ng Kling AI ng apat na magkaibang alternatibo para sa iyong sound design. At ito ang isa sa mga resulta. Isa sa mga pinakapanalong bagay dito ay marirealize mong context-aware ito. Ibig sabihin, napansin din ng AI ang pangalawang pagsabog dito at nagdagdag ng hiwalay na sound effect para sa malapit na pagsabog na sobrang astig. O kung gusto mo, pwede mo ring i-click lang ang AI sound pagkatapos mong gumawa ng video at automatikong madadagdagan ito ng context-aware na tunog sa buong eksena. Dito, meron tayong tunog ng umaandar na makina ng motorsiklo, hum ng gulong sa semento at hangin na dumadaan. At syempre, pwede mong palitan o i-edit ang prompt. Kaya ang tunog ng malalayong sasakyan ay okay na. Siguro hindi na natin kailangan ang desert ambience, pero pwede nating idagdag ang on highway at i-click ang generate. Pakinggan natin ang unang alternatibo. Mukhang maganda. Pangalawa, pangatlo, at pang-apat. Sa pakiramdam ko, ang una ang pinakamaayos. Pwede mong i-download ang lossless na audio o ang buong video kung gusto mo. Sa ganitong paraan, sa loob ng 6 segundo lang, meron ka ng full video clip na may contextual sound design. Sige, subukan natin ulit ng isa pang halimbawa. I-click natin ulit ang history at pipili ako ng video mula sa aking library. Piliin natin itong video ng lobo na tumatakbo sa gubat. Sinusuri na ngayon ng AI ang video at meron akong automatikong nabuong prompt. I-update ko lang ito ng kaunti. Hindi ko kailangan ng bahaging ito.
Magfo-focus lang ako sa tatlong elementong ito. At base sa karanasan ko, mas mainam na huwag ilagay ang bilis ng takbo o tunog ng mga yabag. Hayaan na lang natin ang AI ang magdesisyon kung ano ang mas akma para hindi maging pilit ang tunog. At i-click natin ang Generate. Pakinggan natin ang unang resulta. Pangalawa. Okay. Sa tingin ko, ang pang-apat ang pinakabagay para sa akin. Tumutugma ito sa mga yabag ng lobo. Heto ang isa pang halimbawa. Gumawa ako ng video mula sa isang imahe at i-click ko na ngayon ang AI Sound. At bumalik na ako sa Sound Generation module ng Kling. Naanalisa na ang video at handa na ang prompt. Pakinggan natin ang unang resulta. Maganda. Pangalawa. Okay, medyo parang tunog ito ng mechanical keyboard. Sa tingin ko, hindi tumutugma ang tempo dito. Kaya sa palagay ko, ang pangalawa ang mas akma para sa video. Heto naman ang isa pang halimbawa na ginawa ko gamit ang ocean ambience. Tunog ng karagatan. Medyo direkta. Pwede rin tayong magdagdag ng musika sa eksenang ito na cool din. Para gawin yan, i-click ko ang edit sa sulok ng video. At ibabalik ako nito sa sound design. Dito, sa tabi ng gentle water sounds, o sabihin na lang nating ocean sounds, pwede akong magdagdag ng very calm na musika. At i-click ang generate. Pakinggan natin. Napaka-relaxing at chill ng musika. Kaya pwede mo ring gamitin ang AI sound design para gumawa ng mga eksenang may kasamang musika. At para sa sound generation, hindi mo kailangang may video palagi. Pwede kang gumawa ng tunog sa pamamagitan ng pag-type ng prompt. Halimbawa, isinulat ko, isang maulan na lansangan ng lungsod sa oras ng traffic. Mga tunog ng ulan, busina ng mga sasakyan, at mga yabag. At dito, pwede mong piliin kung gaano kahaba ang gusto mong tunog. Pwede itong 5, 10 segundo o mag-generate ng custom na 8 segundong tunog. Pagkatapos ay i-click ang generate. Humiling tayo ng isang maulan na lungsod sa rush hour at pakinggan natin ang resulta. Ang astig kung paanong sinunod nito ang prompt. Naririnig natin ang tunog ng ulan, mga yabag at mga busina ng sasakyan na magkasama. Ngayon, tumalon naman tayo sa prompt battle. Noong una, balak kong gamitin ang parehong platform para gumawa ng sound effects mula sa video. Pero ginamit ko ang ElevenLabs Video to Sound Engine. At sa kasamaang palad, mukhang hindi ito tumama. Makikita mo rito. Ibig kong sabihin, wala itong kinalaman sa paggamit ng MacBook. Kaya gagamitin ko ang sound effect module ng ElevenLabs. Sa ElevenLabs, pwede mong ilarawan ang tunog, mag-type ng prompt at gagawa ito ng tunog. At mas gumagana ito ng mas maayos kumpara sa kanilang video to sound na opsyon. Para sa parehong Kling AI at ElevenLabs, gagamit ako ng text to sound. At ikukumpara natin ang mga resulta. Simulan natin sa unang prompt. Eksena ng labanan, kabayong tumatakbo, mga nagbabanggaang espada at armor. Pakinggan natin ang resulta mula sa Kling.
Ngayon naman, pakinggan natin ang sa ElevenLabs. Okay, ang pangunahing issue ko ay binigyan ako ng ElevenLabs ng tunog ng kabayo. Kaya malinaw na nandoon yon. Pero hindi ko marinig ng maayos ang nagbabanggaang espada at armor. Samantalang sa panig ng Kling, narinig ko lahat ng mga ito. Parehong kabayo at mga nagbabanggaang espada. Ang tunog ng Kling AI ay mas mayaman at mas tumpak na sinunod ang aking prompt. Ngayon, lumipat tayo sa susunod na prompt na siya ring eksena na nakita ninyo sa aking thumbnail. Meron tayong tunog ng umaandar na tren, saxophone, jazz riff. May tunog ng pagsabog ng tubig, kadena ng bisikleta, at sigaw ng seagull. Pakinggan natin ang resulta mula sa Kling. Ngayon, pakinggan natin ang resulta mula sa ElevenLabs. Para itong tunog ng busina ng barko, hindi jazz riff. Heto ang isa pang sample. Pareho pa rin ang problema. Naririnig ko ang saxophone sa ElevenLabs side at malinaw ito sa audio. Pero hindi ko marinig ang ibang elemento tulad ng ugong ng tren, kadena ng bisikleta, o huni ng seagull. Wala talaga sila. Susunod na hamon. Isang malakas na pagbuhos ng ulan, may kulog sa malayo, at humahagupit ang hangin sa pagitan ng mga puno. Mahalaga sa hamong ito na marinig natin ang bagyo. Pero dapat marinig din natin ang kulog sa malayo. Pakinggan natin ang resulta mula sa Kling. Ngayon, pakinggan natin ang sa ElevenLabs. Sa hamong ito, pareho kong nagustuhan ang resulta ng dalawang platform. Kontento ako sa parehong opsyon. Kaya patas ang laban dito. Susunod na hamon. Ang higanting alon ng tsunami ay tumama sa lungsod, binaha ang mga kalsada at gusali. May mga sigawan. Resulta ng Kling AI, resulta ng ElevenLabs. Sa pagkakataong ito ulit, pareho silang mahusay at maganda ang pagkaintindi sa prompt. Para sa ElevenLabs, ramdam na isa itong sakuna. Pero hindi ko eksaktong narinig na ito'y tsunami o yung tunog ng mga alon. Samantalang sa Kling side, malinaw na ito'y tsunami at may tunog ng alon sa lungsod. Yun lang ang pagkakaiba, pero ayos na ako sa parehong resulta. Okay, ang susunod na hamon ay bumaha ng lava ang kwarto at bumagsak ang chandelier. May mga sunod-sunod na pangyayari dito. Pakinggan natin ang resulta mula sa Kling. Ngayon naman sa ElevenLabs. Okay, nagulat talaga ako dito dahil walang dahilan, biglang nagbigay ang ElevenLabs ng text-to-speech. Ang hinihingi ko ay sound effect, pero mukhang nalito ang system. At ang ibinigay sa akin ay parang usapan. Nakakaiba talaga. Sa susunod na hamon, mahaba na naman ang prompt. Tumutunog ang sahig sa bawat hakbang, may hangin na pumapasok sa basag na bintana, at pinakaimportante, sa itaas, may pinto na biglang sumara ng kusa.
Mahalagang marinig natin yung pagsara ng pinto habang may tunog ng yapak sa sahig at hangin. Pakinggan natin ang resulta mula sa Kling. Ngayon sa ElevenLabs. Sa hamong ito, kontento ako sa resulta ng parehong platform. Pareho nilang naintindihan at nasunod ang prompt. Ang tanging problema lang, sa ElevenLabs, walang tunog ng hangin. Samantalang sa Kling side, malinaw ang tunog ng hangin sa audio. Huling hamon, may kariton ng pamimili na kumakalabog sa highway, kasabay ng malakas na hangin at ugong ng mga gulong. Pakinggan natin ang resulta mula sa Kling AI. Parang nasa malayo ang kariton at hindi gaanong halata. Pero sa parehong platform, hindi ko narinig ang ugong ng gulong. Siguro mas hilig ko ang resulta ng Kling AI sa pagkakataong ito. Kaya ginagawa halos lahat ng kailangan ko ng Kling. At gusto ko na ito ay parang all-in-one na solusyon para sa lahat ng pangangailangan ko sa paggawa ng AI na pelikula, video generation, sound design, at lip sync, lahat sama-sama. Isa pang gusto ko sa Kling AI Sound ay ang mabilis nitong paggawa. Mabilis ang response time kaya hindi ako naghihintay. May suporta rin ito sa iba't ibang sitwasyon. Kaya kahit natural na ambience o full music BGM ang kailangan ko, pareho lang ang workflow. Isa pa sa mga plus ay ang temporal control. Pwede kong ayusin ang pagkakasunod ng mga pangyayari. Halimbawa, yapak muna, saka ulan. At sinusunod nito ang sequence na yon. Dahil eksaktong binabagay ng modelo ang audio sa kahulugan ng text, tumutugma ang tunog sa vibe na dinidescribe ko. At kung gusto kong ayusin pa, pwede kong kontrolin gamit ang maiikling text, keywords, o cues ng tempo para mabilis kong maayos. Lahat ito ay tumatakbo sa DIT Plus Audio VEA Backbone. Ibig sabihin, nananatiling mataas ang kalidad ng tunog nang hindi pinapahirapan ang system ko. Sa araw-araw kong pag-e-edit, ang kombinasyon ng bilis, flexibility, at kalidad ay tunay na nakakatipid ng oras. Sana ay naging kapaki-pakinabang talaga sa iyo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang tutorials. Kung gusto mong matuto pa tungkol sa kinabukasan ng storytelling, i-click mo ito. Maraming salamat sa panonood!